Magandang hapon guys. Samahan niyo ako guys. Manguha ko ng labong. Tingin ako ng ano. Labong ba dito? Ay, meron na guys. May nakuha na pala guys oh. Yan oh. Naunahan ako guys. Ito, maghanap tayo ng iba. Ay, meron dito guys. Kaso lang, hindi pa yata ito pwede guys kasi ano pa eh. Maliit lang siya. Ayan oh. Maliit pa lang siya guys. Hindi pa siya pwedeng gulayin. Kailangan lumaki pa siya konti. Dito sa iba guys. Ay, sinayang lang pala guys. Di pala ginulay. Guys. Mga puno. Maghanap tayo guys. Ang daming puno kasi dito guys ng mga kawayan. Sa kabila. Ito guys. Wala din siya guys. Bagay hindi na yata tindabo ngayon guys eh. Dito guys. Wala. Kinuha na yung iba guys yung ano, pinutulan. Wala nang labo ano guys. Ito guys, kabila guys, meron. Dami kasing puno dito guys ng kawayan. Hmm. Wala rin. Dito guys. Dito meron yata. Ay, wala rin guys. Puro wala. Ang daming puno doon pa guys. Kasulok-sulukan. Kaso lang, hindi ka na makadaan. Bye-bye na guys.